At ito na nga ang tunay kong makakasama na nag-train sa akin last week na nanggaling pa ng Papua. Pero dito siya na-hire sa Saudi Arabia. Kaya nga itong si Kabayan ay first day pa lang niya ay napalaban na. Kaya naman pinagluto ko muna siya ng mga tempura ng aming gagamitin. At pagkatapos nga niyang magluto ng tempura ay pagro-rolling ko na siya para makabisado niya ang mga flavor namin ng mga maki. Binigay ko na kay Kabayan ang mga flavor na gagamitin niya para naman makapag-roll na siya. Sabi ko nga kay Kabayan, di baling mabagal ay importante mahalaga. At dahil pag nagtagal-tagal ay lahat din ng labor namin ay makakabisado niya. At bago nga po ako magpatuloy sa aking istorya kay Kabayan ay siya shoutout ko lang tong ating mga kaibigan. Especially kay Kim Villar of Clinic nine, kay Jessica Rentino, kay Jesse Bor from Riyadh, kay Kachan T V Page, and kay Daisy Dugan, Edward Rodriguez from Riyadh, and then kay John Pase Acosta from P N G. Shoutout nga pala dyan sa P N G, lalong-lalo na yung mga nakasama kong local. Kay Eli, David and Albert Joe na always drunk every fortnight. Namiss ko na nga dyan, eh, Heineken dyan eh. At especially kay Sir Bob na naging manager ko na napakabait dati nun sa restaurant na pinapasukan ko sa Pilipinas. At mabalik na nga ako ng kwento kay Kabayan. At dahil tatlo nga silang nakuha at ang isa naman ay hindi pinayagan ng isang employer nila na i-release ng company nila at yung isa naman ay nagne-negotiable pa. Sana'y magkasundo sila ng aking employer para mabuo na ang aming team sa Kuragi. Kaya naman itong si Kabayan ay nangangapa pa sa aming paggawa ng maki dahil hindi niya nga pa kabisado ang mga flavor na ginagamit namin. Sabi ko naman sa kanya, sa umpisa lang yan hanggang dulo, pero makakabisado mo rin yan. Kaya naman sabi ko, huwag kang mag-alala, andito lang ako sa tabi mo para alalayan ka.